Yes, good day mga boss. Nandito tayo ngayon sa may barangay San Miguel. San Miguel ba na? Mula doon sa may Santa Maria, Laguna hanggang dito sa may Makalampas. So ngayon babaybayin natin to at para ma-update din natin hanggang doon sa may San Pablo Interchange para makita nyo yung update. So diretso tayo dito at para makita nyo yung ating na-update dito lagi. Gawa ng ito ay halos kumpleto na yung buhos ng semento sa lugar na to mula doon sa may tulay hanggang dito.
Okay, at ito yung ating aerial shots. Nakaharap tayo ngayon sa direksyon ng papunta ng Soledad at tatanawin natin yung ginagawang tulay dyan na daanan ng tubig. Medyo malaki-laki din yung tulay na yan. Yan ay inuunti-unti ng tinatabunan para lumibel doon sa tulay. Pagkatapos niyan, ang kasunod niyan ay bubuhusan na ng semento hanggang doon sa kabila doon. Yung kabilang yun ay tinatambakan din at yung makalampas na yan ay Soledad na. At sa una-unahan niyan ay Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. At ngayon naman ay pagpumaling tayo dito sa kabilang ito, ay yan naman yung papunta ng San Pablo Interchange. Yung dulong yon, yung natatanong yung yon ay San Pablo Interchange yon, na yun ang ating pupuntahan mamaya-maya. Mamonitorin natin yan hanggang doon para makita nyo sa baba kung ano ang itsurahan na ng kalsada diyan. At kaya natin ina-update yan ay para makita nyo, para sa lahat ng mga nag-aabang ng mga pagbabago dito sa SLEX TR4. Napakarami nyo po mula Luzon, Visayas, Mindanao at meron pang mga OFWs. Shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po kayong lahat. Kamusta naman po kayo? Tayo dito sa Pilipinas ay ito, mainit pa din ang panahon. Paminsan-minsan naulan, pero mas malimit ang init. Talaga naman pagka uminit mga alas 8 pala ay napakasakit na sa balat. At yan po ang ating aerial shots dito sa may nasasakupan na yata ito ng Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna.
Ang location natin ngayon ay dito sa may Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. At aring nakikita nyo are ay tulay yan. Samentado na yan ngayon o may buhos na siyang girder. May buhos ng girder. Kompleto na siya, may buhos na siya. Ano yan? Tulay. Tapos tulay na daanan ng tubig. Malaking ilog yan. Tapos ito yung ating location. I-zoom out natin. Yan, ito nakikita nyo ito ay Alaminos to San Pablo Bypass Road at ito ay papunta ng Tiaong Interchange. Ayan, ito yung Tiaong Interchange. Basta kung ano, kayo ang manunood dito ay di tingnan nyo na lang sa Google Map. At Tiaong Interchange, tapos i-baybayin nyo to. Ayan o, yun yung Tiaong Interchange. Maganda na, may vlog tayo niyan. Tapos ito yung rotonda. Ayan, tapos ito yung ating location ngayon. May tulay. Ito nasa unahan natin ngayon yung tulay. Dadaanan natin at i-kukunan natin siya ng video. Ayan, tapos ididiretso tayo dito ng San Pablo Interchange. O, ganong Barangay San Miguel to eh. San Pablo, Laguna. Itong tulay na to ay San Miguel na to. Makatawid ay San Miguel na. Tapos di basta San Miguel, San Miguel lang. Makalampas dito ng San Pablo Interchange, cut na. Tapos ang susunod na natin ay yung Santa Monica to Santa Veronica para barangay by barangay, para mas malinaw sa inyong pangunawa na ito yung ating ibinablogs.
Ito na yung binabaybay natin na karugtong na nakita nyo dun sa drone. Papunta to ng San Pablo Interchange. Sa may bandang-bandang una-unahan diyan. Ito yung binablog ko na sabi ko sa inyo ay merong gagawa ng tawag dito flyover dito sa lugar na to. Kuha ng andaan ng expressway ay sa ilalim. Kaya magkakaroon siya ng flyover dito. Hanggang dito pa lang yung buhos ng semento dito sa dulo na to. Ito ay malapit na diyan sa may crossing ng San Miguel papunta ng bayan ng San Pablo. At itong mga girder na to ay malamang doon yan ilalagay sa ginagawang flyover. Yan. Ito yun. Tapos ayun yung posting ginagawa. Tapos ito yung isa. Tapos yan yung pangatlo.
Dito sa may San Miguel. Yung mga nadaang sasakyan na yan ay di yan dadaan sa ginagawang flyover na yan. Tapos ang expressway ay dito sa ilalim. Gawa ng itong tawag dito interchange ng San Pablo ay sa ilalim din ang daan. Kaya ilalim-ilalim ang design niya. Tapos ito yung itsura ng San Pablo Interchange. At dito ko nakakatin itong video ito, ibubukod ko na lang tong vlog nitong San Pablo Interchange. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito.
At kita-kita tayo sa susunod na video. Yan. Ito yung San Pablo Interchange na kinalalagay natin. So abangan nyo to sa ating vlog. Maraming salamat po.
At iyan mga boss ang ating update dito sa SLEX TR4, Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. Siya nga pala, bago tayo magtapos ay hindi pa ako nakakapagpakilala. Ako nga pala si Ariel Moto Shop, kung tawagin ay Ariel Moto Shop, pero pwede namang Ariel na lang. Dati po ay nagagawa tayo ng motor, marami tayong upload diyan. At nagta-travel vlog din tayo. Tapos ngayon nag-update naman tayo nitong SLEX TR4. Depende po kasi tayo sa kung ano yung ating pwedeng pagkakitaan. Kaya related pa din naman travel vlog. Kaya yun yung ating ginagawa ngayon. At yun na nga, ito yung ating update dito sa SLEX TR4 Barangay San Miguel. Kung San Miguel man to, gawa ng malapit na eh. San Pablo, Laguna. Kung bago ka nga lang pala sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. At yan po ang ating update dito sa SLEX TR4. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video.